Ayan oh, mga kalabs, oh. Sarap maligo, oh, di ba? Sa lugar niyo ba mayroong ganito? Napakaganda, napakalamig, oh. Grabe lakas ng tubig. Dito, libre lang, oh. Entrance lang dito sa Kwatro Kantos. Kahit maghapon magdamag ka rito maligo, walang sisita sa'yo. Oh. Oh, oh, dahan-dahan. Baka madulas ka. Batuhan yan. Ayan, oh. Di ba, ayan, oh. Grabe, lamig. Sarap maligo. Ligo-ligo tayo dito. Maliligo tayo. Maliligo tayo dito. Mamaya, maliligo tayo. Oh, ayan. Ganyan kasarap dito sa bundok. Grabe, oh, grabe, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan ang kapaligiran, napakaganda. Lamig. Sarap mabuhay sa bundok na talaga namang dito yung ano, di ba? Kaya yung sana yung mga kabataan ay mayroon pang makitang ganito. Mga lumalaki sa Maynila, kabataan. Kaya sana mayroon pang abutan na ganitong lugar. May makita pa. Ano, di ba? Yung mga sanay dito, ang bilis lumakad. Andun na sila. Kami talagang dahan-dahan lang, baka madulas. Malalaking bato ang babagsakan. O, ayan pa, oh. Di ba? Ligo. Another tubig. Tubig again. Oh. Thank you, thank you for watching. I love you all.